Nag-celebrate ang groom na si Paul ng kanyang bachelor's party kasama ang kanyang mga kaibigan sa isang bar. Siya ay ikakasal sa anak ng kanyang boss na si Karen at ninanamnam niya ang mga natitirang araw ng kanyang pagiging binata. Nagsagawa ng toast ang kanyang best friend na si Jim para naway maging masaya ang pagsasama nila ni Paul at ng magiging asawa niya. Nang maglaon, ang kapatid ni Paul na si Pete ay lumapit sa kanya at nagrant tungkol sa nabigo niyang pag-aasawa, sinasabi na isa iyong miserableng karanasan. Subalit sa kabila ng kanyang pinagdaanan, tiniyak niya kay Paul na magiging iba ang kanyang kapalaran dahil matalino at mabait ang mapapangasawa niya. Napangiti si Paul at nagpasalamat sa magandang payo ng kapatid. Kalaunan ay sinabi ni Paul kay Jim na ayaw niyang tumira ng sinumang babae ngayong gabi. Nais niya na manatiling tapat sa kanyang kasintahan kaya sinabihan niya ang kaibigan na sa kanya na muna ang lahat ng mga babae ngayon. Hindi nagtagal, isang grupo ng mga mananayaw na nakasuot ng panghawayan ang pumasok upang batiin si Paul at aliwin siya. Sa una ay hindi interesado ang groom, ngunit nakuha ng isang magandang blonde ang kanyang atensyon. Nagpalitan sila ng mga tingin, hanggang sa maya-maya ay nilapitan siya ng babae at sila ay nagkausap. Nagpakilala ang dancer bilang Becky at inamin niya na ito ang kanyang first day sa pagsayaw sa isang bachelor's party, kaya hindi niya alam ang gagawin. Natuwa si Paul sa kanyang katapatan at nag-alok na bilhan siya ng beer. Kinabukasan, nagising ang groom sa tawag mula sa kanyang magiging biyenan, at sa paglingon niya ay nagulat siya nang makitang nakahiga si Becky sa tabi niya. Tumalon siya mula sa kama at lalo pa siyang nagpanik matapos malaman na paparating na ang kanyang kasintahan. Sa taranta ay hinimok niya si Becky na umalis kaagad dahil anumang oras ay darating na si Karen. Nagulat si Becky, at gamit ang kumot upang takpan ang sarili ay nagmamadali niyang kinuha ang kanyang gamit habang si Paul ay natatarantang inayos ang apartment, umaasa na walang makikitang kahinahinala si Karen. Maya-maya ay nakapagbihis na si Becky, at bago umalis ay pinayuhan niya si Paul na kumalma dahil walang maidudulot na maganda ang pagpapanik. Nag-aalalang tumango si Paul at agad niyang pinalabas ang dalaga. Pagkaraan ng ilang sandali ay nakita ni Paul ang panty ni Becky, at muli siyang nagpanik nang malamang dumating na si Karen. Natataranta siyang naghanap ng mapagtataguan, hanggang sa nagpasya siyang ilagay ito sa tangke ng toilet. Nang maglaon ay nakapasok na ang walang kamuwang-muwang na si Karen, at tinanong niya kung kumusta ang party. Sinusubukan ni Paul na manatiling kalmado at sumagot siya ng okay lang. Binigyan siya ni Karen ng ilang damit para sa kanilang rehearsal dinner, at habang nagkukwentuhan sila ay nakita ni Paul ang bulaklak na naiwan ni Becky. Bigla niyang hinalikan ang kasintahan at mabilis na itinago ang bulaklak sa ilalim ng sopa. Ang walang kamuwang-muwang na si Karen ay ngumiti lang at kaagad na umalis sapagkat marami pa siyang aasikasuhin para sa kasal. Pag-alis niya ay agad na dumiretso si Paul sa bahay ni Jim. Pinaulanan niya ng tanong ang kaibigan, sinusubukang pagtagpi-tagpiin ang malabo na mga kaganapan kagabi. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Jim na siya ay lasing na lasing din kagabi at wala rin siyang maalala. Sinabihan niya ang kaibigan na kalimutan na lang yun at giit niya na napakaswerte ni Paul at nakasibak siya ng babaeng kasing ganda ni Becky. Gayunpaman, si Paul ay nakadama ng matinding pagka-guilty at nais niya sanang aminin ang lahat kay Karen. Mabilis na tumutol dito si Jim at binalaan ang kaibigan na ang kanyang pag-amin ay tiyak na sisira sa lahat.
Tiniyak niya kay Paul na ang ganoong mga pangyayari ay tipikal sa isang bachelor's party, at pagkatapos magmuni-muni ay napagpasyahan sa wakas ni Paul na panatilihing lihim ang mga pangyayari ng gabing iyon. Pumunta siya sa trabaho at inisip na magiging normal lang ang lahat, subalit hindi niya inaasahan na makatagpong muli si Becky na ngayon ay nagtatrabaho bilang isang cashier ng toll booth. Tinanong niya kung hindi na ba ito nagsasayaw, at tugon ng dalaga ay tinanggal na siya sa trabahong iyon. Sinusubukan ni Paul na umalis kaagad, ngunit lalo lang siyang nabalisa matapos aksidenteng maisara ni Becky ang gate ng toll booth. Humingi ng tawad ang dalaga at hindi makapaniwala si Paul sa mga nangyari. Pagdating sa opisina ay dumiretso siya sa kanyang boss na si Ken, ang ama ng kanyang mapapangasawa. Nagalit si Ken dahil hindi siya nito inimbitahan kagabi, at kinakabahang sinabi ni Paul na napaka-boring ng party. Habang sila ay nasa isang meeting, nakaramdam si Paul ng biglaang pangangati sa kanyang talong. Sinubukan niyang palihim na kamutin ito, ngunit bigla siyang tinawag ni Ken upang ipresenta ang kanilang project sa harapan. Nag-aatubiling tumayo si Paul, ngunit wala siyang pagpipilian. Habang nagpipresenta ay tumindi ang pangangati sa betlog ni Paul kaya dali-dali siyang pumunta sa banyo, at doon ay natuklasan niya na meron siyang crabs o kuto sa kanyang ari. Sa takot ay tumungo siya sa botika para bumili ng gamot at pabulong niyang itinanong sa pharmacist kung meron silang panglunas sa crabs. Gayunpaman, malakas na isinigaw ng pharmacist sa kasamahan kung nasaan ang gamot, dahilan para pagtinginan si Paul ng mga tao. Dahil sa kahihiyan ay sinubukan ni Paul na umalis, ngunit nakasalubong niya ang kanyang biyenang si Sandra. Sumali ang pharmacist sa kanilang usapan at binanggit ang tungkol sa crabs, kaya mabilis na sinabi ni Paul na mayroong masarap na crab recipe ang pharmacist. Naging interesado si Sandra, kaya inalok niya ang pharmacist na maging chef nila sa nalalapit nilang reception dinner. Giit niya na kaya niyang magbayad ng limandaang dolyar, kaya mabilis na tinanggap ng pharmacist ang alok. Nang gabing yun, isinama ni Paul ang kanyang mga magulang para sa hapunan sa bahay ni Karen. Nang puntahan nila ang mga kamag-anak ng bride ay labis na nanghilakbot si Paul nang makita si Becky na lumalabas ay pinsang buo pala ni Karen. Agad na tumakas si Paul habang nag-uusap ang magpinsan tungkol sa breakup ni Becky sa babaero niyang ex-boyfriend. Maya-maya ay napansin ni Karen ang pagkawala ni Paul kaya sinimulan niyang hanapin ito. Sa kalaunan ay natagpuan niya itong nagtatago sa ilalim ng mga damit. Tinanong ng dalaga kung ano ang ginagawa niya, at tugon ni Paul ay sinusubukan lang niyang umidlip. Nagtaka si Karen sa kakaiba niyang kinikilos ngunit pinili niyang huwag na lang itong pansinin. Habang pababa sila ay nakitang muli ni Paul si Becky, kaya nagmadali siyang nagkulong sa banyo at nagkunwari na may diarrhea. Nang magtipon ng pamilya para sa hapunan ay nagpasya si Paul na tumakas sa bintana ng banyo. Umakyat siya sa isang puno, ngunit hindi sinasadyang lumapag siya sa kotse ni Karen at nag-alarm ito. Agad lumabas ang lahat upang alamin ang nangyari, at si Paul ay dali-daling nagtago sa isa sa mga sanga. Di nagtagal ay nagpasya siyang pumasok na lang muli sa banyo, ngunit nasaktan siya sa pagbaba, dahilan para siya ay umungol. Nag-alala si Karen na baka masama nga talaga ang tiyan ng nobyo, at hindi nagtagal ay lumapit ang buong pamilya, nag-aalala para sa kanya. Para isalba ang sarili, tiniyak ni Paul sa kanila na nagsisimula ng bumuti ang kanyang pakiramdam at kailangan lang niya ng konting privacy.
Nang umalis na ang lahat ay lumabas si Paul mula sa banyo at sinabi kay Karen na mabuti na ang pakiramdam niya ngayon. Subalit nang pababa na sila ng hagdan ay biglang pumasok si Becky upang kunin ang naiwan niyang bag, at sa pagkakataong ito ay wala nang nagawa si Paul kundi ang harapin siya. Nagpakilala siya kay Becky na tila baga ay ngayon lang sila nagkita, at pagkatapos ay agad niyang binugaw ang dalaga palabas. Ikinwento ni Karen kay Paul ang tungkol sa pakikipaghiwalay ni Becky sa kanyang ex na nagngangalang Ray, isang basagulerong pulis na ginagamit ang kanyang autoridad upang mangbuli ng mga tao. Nakaramdam ng kaunting pagkabalisa si Paul, ngunit pinili niyang huwag na lang itong isipin. Kinabukasan, nagsukat sina Paul at kanyang kapatid na si Pete ng mga suit para sa kasal. Hindi na nakayanan ni Paul na ikimkim ang lihim, at inamin niya sa kapatid na sinibak niya ang pinsan ng kanyang mapapangasawa. Parehong nabigla at nagalit si Pete, tinatanong kung bakit niya nagawa yon kay Karen na isang maganda at mabait na babae. Giit ni Paul na okay naman si Becky at alam niyang itatago ng dalaga ang lihim. Nagbabala si Pete na baka aminin ni Becky ang lahat kapag nakainom ito, at dahil dito ay biglang nabahala si Paul. Para makasiguro ay agad niyang pinuntahan ang isang record store kung saan nagtatrabaho si Becky pagkatapos nitong matanggal sa toll booth. Nag-usap sila saglit, ngunit nang banggitin ni Paul ang tungkol sa kanilang one-night stand ay biglang nagalit si Becky at ipinaalala niya kung paano siya itinaboy ni Paul sa kanyang apartment at itinago ang katotohanang engaged siya sa kanyang pinsan. Agad humingi ng tawad si Paul at nangako na hindi na siya muling tatratuhin ng ganoon. Nang maglaon ay ibinunyag ni Becky na wala talagang nangyari sa kanila ng gabing yon. Inamin niya na sumama siya sa apartment ng binata, ngunit bago pa sila magbakbakan ay nakatulog na si Paul. Hindi naniniwala si Paul dahil hinawaan umano siya ng crabs ng dalaga. Galit na galit na sumigaw si Becky na wala siyang ganoong sakit, sinasabing marahil ay nakuha iyon ni Paul mula sa upuan ng banyo. Doon ay naalala ng binata ang lalaking gumamit ng banyo bago siya. Ngayong maliwanag na ang lahat, hiniling niya kay Becky na ilihim na lang ang mga nangyari. Sa kabutihang palad ay sumang-ayon ang dalaga at sinabing ayaw niyang sirain ang relasyon ng sinuman. Nang gabing yon, late nang dumating si Paul sa dance studio at agad siyang humingi ng paumanhin kay Karen. Sinubukan nilang mag-practice para sa kanilang wedding dance, ngunit hindi magkasabay ang kanilang paa. Sumingit ang dance instructor para turuan si Paul, dahilan para maiwan si Karen sa gilid at mapaisip. Habang papauwi ay tinanong ni Karen ang kasintahan kung nabook na ba nito ang string quartet, at tugon ni Paul ay mas gusto niya na isang banda ang tumugtog para sa kanilang kasal. Binigyan siya ng matulas na titig ng dalaga, kaya walang nagawa si Paul kundi ang sumang-ayon. Kalaunan ay ibinaba ni Karen si Paul sa kanyang apartment, at nang papasok na siya sa gusali ay lumitaw ang galit na si Ray at biglang sinuntok ang binata. Pagkatapos ay kinwelyuhan siya nito at minura dahil sa pakikipagsiping niya kay Becky. Sinubukan ni Paul na magpaliwanag, ngunit inilabas ni Ray ang mga larawan nila ni Becky na magkasama sa kama at nakahubad.
Ibinunyag ng pulis na kumuha siya ng pribadong investigador para sundan si Becky, at sinabihan niya si Paul na nagkamali ito ng tinuhog. Patuloy siyang binuli ni Ray sa pamamagitan ng pagtapon ng mga pagkain sa kanya, at pagkatapos siyang pahirapan ay inilagay siya ng pulis sa basurahan kasama ang mga larawan. Nang bumalik si Karen sa apartment ni Paul ay napansin niya ang mga grocery na nakakalat sa lupa, at nang maglaon ay nakita niya ang nobyo na lumabas ng basurahan. Tinanong ni Karen kung ano ang nangyari, at tugon ni Paul ay hinold up siya ng isang malaking tao. Pag-alis nila ay binuksan ng isang batang lalaki ang basurahan at kinuha ang mga hubad na larawan. Nang maglaon ay dumating ang mga pulis at hiniling nila kay Paul na ilarawan ang umatake sa kanya. Nagbigay siya ng mga maling description at nagpatuloy sa kanyang gawa-gawang kwento. Gayunpaman, nagsisimulang magduda ang mga pulis kaya tinanong nila ng tinanong si Paul, dahilan para mainis si Karen at pinakiusapan silang umalis na lang. Pinagpahinga niya si Paul sa kama at tumungo siya sa banyo upang kumuha ng gamot. Doon ay natuklasan ng dalaga ang panty ni Becky na nakatago sa loob ng toilet tank. Galit niyang kinumpronta ang kasintahan, at ang nauutal na si Paul ay sinabing balak sana niyang ibigay ito sa kanya bilang regalo. Tinanong ni Karen kung bakit marumi na ito, kaya nagkunwaring galit na galit si Paul sa tindahan na nagbenta sa kanya ng maruming panty. Hindi kumbinsido si Karen at pinakiusapan niya ang nobyo na sabihin ang totoo, subalit pinipilit ni Paul na mag-stick sa kanyang kwento. Determinado si Karen na malaman ang katotohanan kaya tinawagan niya ang tindahan kung saan binili umano ni Paul ang panty. Sinagot ng isang cashier ang tawag at tinanong siya ni Karen kung bakit nila binentahan ng maruming underwear ang kanyang nobyo. Bilang isang lalaki, mabilis na napagtanto ng cashier kung ano ang nangyayari, kaya gumawa siya ng kwento tungkol sa mga siraulong teenagers na naglagay ng maruruming underwear sa kanilang mga istante. Humihingi siya ng paumanhin at nag-aalok pa ng refund para sa kanyang nobyo. Sa wakas ay naniwala na si Karen kay Paul at humingi siya ng kapatawaran dahil sa pagdududa niya rito. Nang sa akala ni Paul ay maayos na ang lahat, biglang dumating ang kapitbahay niyang pastor na si Mister Ferris, hawak ang kanyang mga larawan. Siya ang ama ng batang kumuha ng mga litrato, at galit na galit niyang inakusahan si Paul ng pagpopromote ng pornograpiya sa kanyang anak. Nang lalabas sana si Karen ay agad kinuha ni Paul ang mga larawan at itinago ito sa kanyang pantalon. Nagawa niyang pakalmahin ang sitwasyon at dinala niya si Karen pabalik sa loob ng apartment. Pagkatapos ay nagmadali siyang pumunta sa banyo upang sunugin ang mga larawan at itapon sa labas ng bintana. Subalit ilang sandali lang ay kinuha muli ng anak ni Mister Ferris ang mga ito. Maya-maya ay may kumatok muli at bumalik si Mister Ferris hawak ang mga sunog na litrato. Humingi ulit ng paumanhin si Paul at mabilis na bumalik sa loob. Maya-maya ay nakatanggap siya ng tawag mula kay Becky na nagsabing meron pang mga larawan si Ray at malamang ay gagamitin niya yon bilang pang-blackmail sa kanila. Iminungkahi niya na pumuslit sila sa apartment ni Ray upang kunin ang mga ito at sumang-ayon si Paul sa kanyang plano. Nang maglaon ay sinundo niya si Becky at ang dalawa ay tumungo sa bahay ng pulis. Nagawa nilang makapasok sa loob at sinimulan nilang hanapin ang mga litrato. Nang makita ito ni Becky ay aksidenteng natumba ni Paul ang isang estatwa, dahilan para magising ang mabangis na aso ni Ray.
Agad silang nagtago sa loob ng bathtub at hinintay na umalis ang aso. Gayunpaman, nanatili lamang ito at wala silang nagawa kundi ang maupo sa batya at pag-usapan ang kanilang buhay. Pagkaraan ng ilang sandali ay nakaisip si Becky ng isang plano. Binuksan niya ang pinto para e-trap ang aso sa loob, at pagkatapos ay dali-dali silang tumakbo palabas ng apartment. Sa kanilang pag-uwi ay nagka-bonding ang dalawa at napagtanto na marami silang common interest. Kalaunan ay ibinaba ni Paul si Becky sa kanyang bahay at nagpaalam. Habang pabalik siya sa kanyang apartment ay nakita siya ni Ray. Pinahinto siya nito at inaresto dahil meron umano siyang droga sa kanyang sasakyan. Sa istasyon ay binantaan siya ng mga pulis at sinabihang aminin ang katotohanan. Iginiit ni Paul na siya ay tinaniman ng droga ni Ray at sinimulan niyang ikwento mula umpisa kung bakit galit sa kanya ang pulis. Umabot ng ilang oras ang kanyang kwento, at maya-maya ay pumasok ang Internal Affairs Team at pinakiusapan si Paul na magsuot ng wire upang mailantad nila ang tiwaling pag-uugali ni Ray. Sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan ay pumayag si Paul at hindi nagtagal ay pinalaya siya. Kinabukasan ay late na naman siyang dumating sa kanilang rehearsal dinner. Pumunta siya sa kusina para kumustahin ang pharmacist na naging chef at nagulat siya dahil magaling pala talaga itong magluto. Gayunpaman, ang hindi niya alam ay naglagay ang pharmacist ng mga mahiwagang damo sa bawat ulam. Ang resulta ay naging sobrang high ang lahat at hindi nila mapigilang humagikgik. Maya-maya ay nag-toast si Pete para kay Karen at ikinwento niya kung paano sila unang nagkakilala. Giit niya na kung hindi lang sana siya kasado sa mga oras na yun ay liligawan sana niya ang dalaga. Naging awkward ang lahat, kaya agad binago ni Pete ang paksa at bumalik sila sa pagiging masaya. Natuwa si Karen sapagkat naaalala pa rin ni Pete ang una nilang pagkikita. Giit ni Pete na naalala din niya ang kantang tumutugtog sa background ng araw na yon at tila ay kinilig dito si Karen. Nagiging uncomfortable si Paul sa kanilang usapan at dagdag pa rito nang aminin ni Karen na naalala din niya ang bawat detalye ng unang pagkikita nila ni Pete. Tahimik silang pinagmamasdan ni Paul at napapagtanto niya na ang dalawa ay tila para sa isa't isa. Pumunta siya sa kusina upang kausapin ang kanyang ina na si Dorothy at tinanong kung bakit nito pinili ang weirdong si Buck. Ipinaliwanag ni Dorothy na komportable siyang ipakita ang totoo niyang sarili kapag kasama si Buck at tanggap nila ang pagkatao ng isa't isa. Tiningnan ni Paul si Becky at napagtanto niya kung gaano siya kakomportableng ipakita ang totoo niyang sarili kapag kasama ang dalaga. Pagkatapos ng hapunan ay bumalik si Paul sa kanyang apartment kung saan ay naghihintay sa kanya ang bully na pulis. Maingat na ipinaalam ni Paul sa Internal Affairs Team ang tungkol sa pagdating ni Ray. Walang kamalay-malay si Ray na nakawire si Paul kaya sinimulan niyang ipagyabang ang pagsira sa buhay ng mga mahihinang tao at buong pagmamalaking inamin niya ang pagtanim ng droga sa kotse ni Paul para e-frame siya. Matapos marinig ang buong pag-amin ni Ray ay pumasok ang Internal Affairs Team at inaresto ang abusadong pulis. Dumating ang araw ng kasal, at sa banyo, habang tinutulungan ni Pete si Paul na maghanda ay napansin niyang tila stress ang groom. Sinimulang ikwento ni Paul ang mga nangyari buong linggo, mula sa gabing nakasama niya si Becky sa kama hanggang sa mga pinagdaanan niya mula sa baliw nitong ex na si Ray. Siniguro ni Pete na magiging maayos din ang lahat, at pagkatapos niyang umalis ay nanghilakbot si Paul nang lumabas ang kanyang boss at ama ng kanyang bride mula sa isa sa mga stall.
Sinubukan niyang magpaliwanag, ngunit hindi niya inaasahan na magiging okay lang dito si Ken, sinasabing normal lang yan sa mga lalaki. Nang maglaon ay nagsiupuan na ang mga bisita at sabik na naghintay sa ikakasal. Nilapitan ni Pete ang kapatid at ipinaalam dito na nagkasakit ang pari, kaya ang magkakasal na lang sa kanila ay si Mister Ferris, ang pastor na nakakita ng mga larawan ni Paul. Dumating ang sandali para si Karen ay maglakad sa pasilyo, ngunit sa halip na isang tradisyonal na musika ay rock and roll ang dumagundong sa buong simbahan. Si Jim ang nag-hire sa banda, at kahit galit na ang bride ay sinubukan niyang panatilihin ang sarili na kalmado. Nang makarating na sila sa harapan ay sinimulan na ng nakasimangot na si Mister Ferris ang seremonya sa pamamagitan ng pagtanong kung may tututol ba sa kasal. Inulit niya ang tanong ng maraming beses, at si Paul, na ngayon ay labis ng nagigilty ay inamin sa wakas na may nagawa siyang kasalanan. Sinabi niya kay Karen na hindi sila tama para sa isa't isa at nagpasya siyang hindi na ituloy ang kanilang kasal. Agad sinamantala ni Pete ang sandaling yun upang ipagtapat ang matagal na niyang pag-ibig para kay Karen at hilingin na siya na lang ang pakasalan nito. Sumang-ayon si Karen at sabay silang tumakbo palabas ng simbahan. Ngayong single at magaan na ang loob ay tiningnan ni Paul si Becky at matamis nang ngumiti sa kanya ang dalaga. Ngayong wala nang pumipigil sa kanya ay nagpasya si Paul na ligawan na si Becky, ngunit sa kasamaang palad ay nakasakay na ito ng taxi pauwi. Desidido ang binata at sinundan niya ang kotse hanggang sa mapansin siya ni Becky at hiniling nito sa driver na huminto. Humihingal siyang kinausap ni Paul, nagpapasalamat sa pagbibigay nito sa kanya ng lakas ng loob na itigil ang kasal nila ni Karen. Nang walang pag-aalinlangan ay hinalikan niya ng mapusok si Becky at halatang nagustuhan nito ng dalaga. Sabay silang sumakay sa taxi patungo sa bagong kabanata sa kanilang buhay. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.